Ayan, magandang tanghali po mga kamix. Nandito po tayo ngayon sa Ortigas. Magkakabit ng vinyl. Ito po yung mga kwarto ay carpet po ito, hindi kasali sa vinyl. Madami po itong kwarto na to. Hanggang doon, oh. Yung inumpisahan namin na i-install ay yung vinyl. Yung vinyl naman po ay hanggang doon. Yan, meron pa kaming lalatagan dyan. So mamaya-maya nagbe-break time lang po kami. Ayan. Ayan yung mga mandirigma natutulog. Ayan. Medyo malawak-lawak na rin po itong aming nalatagan. Nakalimutan ko kasing i-video yung aming pagsimula. Kung paano ililayout, ipakita ko sana sa inyo. Ayan po, ayan si Boss Chong. <laughs> Ayan. Oh, mga buddy, kaway kayo dyan, oh. Para may sama kayo sa aking munting YouTube channel.
Sumasahod na si Idol eh.
Ayan.
1.3 million.
<laughs> Buddy, ano yan? Sino kausap mo, buddy?
Si Commander.
Commander pala eh. Ito, yan, ito, kakarpet lahat yan. Mga kwarto. Tulog pa yung mga ano natin, kaya mamaya-maya alauna ay magsisimula ulit tayong mag-install. Yan. Ang daming kwarto. Dito papunta dito kwarto. Puro carpet po ito lahat ng kwarto. Yan. So ito po yung aming nalatagan ng vinyl ngayon. Kalahating araw pa lang po yan. So lagpas na kami sa 50% na nalatagan. Yan. So magmula dito hanggang doon, tapos yung paliko na yon. So yan po mga kamix ang ating ginawa ngayon na vinyl. Mamaya po uli, pagsimula namin i-video ko. Yan. Medyo napapagod lang sila kaya pahinga muna daw. O, Kap Ready. Ano nang ginagawa mo, Kap Ready? Kap Ready, ano ginagawa mo?
Creeper.
Ah, scraper. Ah, sige, tulog muna. Ito si Boy Bulacan. Kaya si Kuya Juno.
Yata si Bombay nagtatago. Ay talaga si Bombay lagi nahihiwalay sa ano eh. Sa tumpukan. Ah, hindi pa tapos yung kanilang lababo. Itatiles pa ito. Yan. Okay mga kamix, sa alauna na po. Oh, magsisimula na tayo. Ayan, naglilinis na. Naglilinis na, tapos yan, nagpunas na po ng pantikit. So, magsisimula na tayo mag-install ng vinyl. Okay, sige. Install tayo. I-install! Vinyl! Yan mga kamix, oh. Install na tayo, magsimula, oh. Okay, mamaya uli. Ayan mga kamix, konti na lang po ang ating i-install. Nagsisiruho na yung iba. Ayan, oh. Oh, bale, kaway mo na dyan. Oh, ready. Okay. Enchik, Richard, Chuchudin. Kuya John. Ayan, oh, nagsisiruho na kami. Oh, bagong tropa. Si Ka Bro. Bro, brother. Ayan, konti na lang. Ito naman si Grandeur. <laughs> Konti na lang, konti. Ito, konti na lang din. Ayan, oh. Ayan, si Bulacan Boy. Ayan. <laughs> Oh, bale, ano ba yan? Ano pinag-aabalahan mo dyan? Ano pinag-aabalahan mo, ha? Okay. Konti na lang. Ito. Bagong tropa dito, bago.
Si Boy Bombay. Boy Bombay. Laging may nakatali sa noo. Si Boy Bombay. Ayun, si Boy Bombay, oh. Si Boy Bombay. So, yun mga kamix, ang ating ginawa ngayon. Patapos na tayo. So, ayan, pinakita ko lang po ang ating ginawa ngayon. Medyo malaki. Nasa mga 1,000 square meter. Isang araw lang, madami naman kami. Okay, mga kamix. Okay na, yun ang ating project ngayon. Okay, tira, tira. Okay. So, yun mga kamix. At sana po ay suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Sinisimula pa lang po ako, kaya sana po manood kayo sa aking YouTube channel at subscribe na rin po kayo. Okay mga kamix, yun lang muna. Bye-bye.